Hindi nga. Bakit? Puta, may nabasag na kotse. Nabasag! <laughs> Happy New Year, mga kabugok! Dahil lang. Amber, asan na sila? Andiyan na ba kayo sa baba? Happy New Year! Welcome twenty twenty-five! Asan na yung... Asan na yung pamilya ko? Ayun! Abi! Hinahanap kita, kala ko naliligo ka po eh.
Hindi, nag-aayos ako ng pagkain natin.
Ang busy-busy na may asawa ko. Oh.
Ha?
Ang ginagawa mo?
Ina linisin ko to.
Wait, wait, wait! Ang ganda mo naman buntis. Eh! <laughs> Oh, baby ko.
Tanga. Kata kasi sila bakit red? Kasi naka, nakakita ko sa feng shui, good fortune and joy.
Ah. Chill and joy?
Good fortune. Good, good fortune and joy.
Ah, okay. Ano ba to, cake?
Mm. Yes.
Wow, Happy New Year.
Kasi nga, di ba, dito natin first na magbabagong taon, so kailangan masagana tayo sa lamesa pagkain.
Ayan, kaya puro kami naka-red.
Mm-mm.
Ay, naka-red din si Nat Nat. <laughs> Ay, si Amber, naka-red din. Red daw kasi ano, fortune and joy. Yan. Asan si Noah? Asan yung makulit?
Noah! Halika. Baba.
Ay, pogi.
Eh, hindi pa ko yan mag-isa.
<laughs> Ay, hindi nga. Oh, ang ganda naman.
Mm-mm.
Happy New Year. Happy New Year twenty twenty-five.
Diba?
Ang ganda, ang ganda ng ayos.
Thank you. Eh, mag-isa lang ako dyan.
Galing mo talaga.
Tara, picture tayo, dali.
Hindi nga. Picture tayo, picture tayo. Tara, puntahan natin sila.
Ako pan to.
Asan sila? Ayun, papaputok na yata sila dun. Ay, may nagpapaputok na dun, no? Natin kung sino tao dito sa kabila. Ah, ito yung kabila. May design din yung kabila. twenty twenty-five.
Hi!
Hi!
Happy New Year!
Besang, pasuyo naman.
Ay, kuya!
Picture daw kami ng ate mo.
Ay, okay!
Tara.
Wow, red!
<laughs> So guys, magpipicture lang kami. Ah, taon-taon talaga nagpipicture kami sa ganun kasi kinokolek ko yun. Para at least nakikita ko yung, yung, kunyari maliit pa lang si Noah nung una. Okay, nung una wala pa si Noah. Tapos unti-unting kasama na namin. And syempre next year kasama na namin yung bagong baby. Yearly kasi nag-ano kami yung family picture. Di syempre next Christmas, next New Year, kasama na to. Bali ano na tayo? Seven.
Okay. One, two, three, smile. One more. One, two, three, smile.
Two, three.
Happy New Year, mga kabugo! Nadapa si Noah!
Jump shot, jump shot.
I love, ah, naghahanap ng F T. <laughs> Dito, dito, meron. Meron ng mga Red Boys. <laughs> Ito na ang mga Red Boys. <laughs> Ayun pala yun. Ano dito F T, ama? Magbulalo ka muna, ama eh. Apo. Ayun, si Besang F T. Ayun, ayaw mo ba kay Besang?
Sarap naman ng F T. Yes! Swerte mo.
Oh, ayan, kain mo na kayo mga bata. Ay, kumakain na si Bunso. Bus.
Daddy!
Po.
Daddy, dito.
Di birthday ni Jesus. Happy New Year. Pasko yon.
Daddy, mag-aircon ako na yun.
Po. Takot ka sa paputok? Mm, sige, mamaya lalagyan kita ng earphone dito.
Mag-aircon.
Bisa mo. Sige. Okay. Kato kasi pagkain mo. Ano, tinatago mo ha? Tinatago mo yung pagkain mo ha? Ayun, isang wow. So guys, konting oras na lang, uh, magbabagong taon na. So maya-maya, pakita ko sa inyo yung mga papaputokin natin. Bumili tayo ng mga fireworks pang aerial para maganda yung Happy New Year natin. Yabi? Ito yung ano, ito yung mga paputok namin guys. Ayan. Ayan. Kasi dalawang bahay yan eh, kailangan may papaputok ka sa ano. Kumbaga dalawang ano, dalawang bahay yung papuputokan namin eh. Yung isa kasi first time na yung magbabagong taon doon. Pwede mo. Si Natalie kasi takot sa paputok to. Yan. O tara. Dito ka na sa labas na. Ano ba yan? Ano ba yung hagis mo na yan? Wait, ano ba yan, uy? Ano yan? Tingin?
Oo, sound check.
Patingin yung itsura. Sige nga.
Sound check.
Lakas. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami
Sa akin. <laughs> Gago, lakas. Oh. Hey! Gago! B, Ano dyan, dyan ka, tara, magsaya tayo sa labas. Gusto ko nga.
Hindi, may naisip kasi ako.
Ano naisip?
Magpapaagaw ako dyan sa mga bata ng mga mga barya-barya.
O sige, gawin mo na.
Ah.
Asan na yung barya mo? Oh, ito pala yung bata eh. Ay! Tita, tita! Oh, sweet naman. <laughs> Magkano yun? <laughs> Happy New Year, anak.
Happy New Year! Tara, pagaw tayo din.
Pagaw. Oh, papagaw, papagaw, bilis. So, antayin natin, mapagaw si baby.
Gulatin mo sila, pumasok ka. Gugulatin, gugulatin mo sila.
Ana, ana, ana. Sige, patayin ko lang yung sounds. Saan ba?
Bigyan mo na yung pagkain, baby. Bigyan mo na.
Bibidyo yung pagkain, dahil lang. Dahil lang ba? Bibidyo ko lang yung pagkain. Wow! Happy twenty twenty-five! <laughs> Sige, sige, agis mo na. Agis mo na, agis mo na. Woo! Woo! Isa ka. Oh, gago. Ano? Saan ba nang gagaling, uy? <laughs> Saan ba tinudukot? Ay, gago. Ay. Testing natin, kwitis. Oh, ito si Bogo ko. Sisiyo. two three two sisiyo. Ah, papakulkulin natin mamaya, ano? Papasabugin natin yung gulong.
Ibayad, babe, bago ka mag-video! Mami's lechon!
Mamaya na. Hindi, wala pang bayad yun. Ay, gigi Boss G eh. Papakita ko yung ano. Papakita ko sa inyo guys yung mga naging trophy ni Sisiw. Saan ba yun? Ah, ito. Ito yung mga trophy niya, oh. Ayan, puro Sisiw. Puro si Jacob Pascual ang rider. Diba kasi? Asa kasi Charlie pala, ano? Napag-champion din ni Charlie. Asa kasi Dano. Tingnan ko nga. Happy New Year, everybody!
Putang ina, gago, muntik na ako. Putang ina, gago. Lakas ng usok. Kami natira pa. Natira pa.
Si Lovely ay galit, pero pag bumawi ng lambing meron pa rin sakit. Kung hindi harina ay hahambalusin ng unan. Pero isa yan sa dahilan kung ba't kinahiligan ng mga tagahangang masayang nanonood.
Oo. Ano eh? Ha? Hindi nga. Bakit? Puta, may nabasag na kotse. Nabasag! Anong nangyari? Dulo, bawa.
Huwag na, magdidiretso yan. Magdidiretso yan.
Ano yun, tumama, sumabog dito.
Oh, ayun na, ayun na, Maya, ayun na.
Sumabog. Barag na barag. Ayaw nga, gagi.
Silor mo kasi ng kasalanan yan, ano?
Ayaw nga, basag.
Paluwan!
Palawan.
Okay lang yan. That's life.
Boss G, congrats. Ayan ang New Year, ano?
Talaga, that's life.
<laughs> New Year. Buti hindi sa atin, B.
Sabog eh.
Okay lang yan, bagong taon naman eh. Godo, ibig sabihin makasalanan din kotse mo.
Hindi, aman, mas tao na yung nakapula. Kanina pa si Ryan eh.
<laughs> Kaya masirata mo. Ito yung F D natin sa Kabit Frank. Ayan o. Buti hindi tinamaan. Buti hindi ka tinamaan ni F D. Pero basag na basag nga yung kay Godo. Puta, delikado pala yung kwitis na yun, no? Hindi sumabog, oh.
Ito na lang makabawi.
Ano ba yun? Yun, oh. Hey! <laughs>